Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
So, based ka sa Bicol, no?
Hindi po, ngayon po ay alam niyo naman dahil sa totoo lang, eh, mahigit na siguro hindi lang 100 pagbabanta ng natatanggap ko sa mga Duterte ngayon. <laughs>
<laughs> Okay yan, tama yan, tama yan. Ano lang,
Kaya ingat na ingat ako dahil,
laylo-laylo lang, laylo-laylo.
pero okay lang naman po kung ito naman ay para sa bayan, eh hinanda ko naman ang sarili ko dyan. Hinanda ko ng sarili ko, sabi ko nga, mabuhay man sa mamatay, ipaglalaban ko yung mga katulad ninyo.
Ah, okay.
Lalong-lalo na si Senatora Leila de Lima.
Tama.
Kaya nga wala akong takot na pagmumurahin yung mga putang inang yan eh. Ha?
<laughs> Sige. Ako naman, na naikwento ka sa amin ng mga tropa namin na fans mo, eh, sinusubaybayan ka. Di, sabi ko, di kamustahin natin para ano, makapagkwentuhan. Kaya yun. May marami kang ano, naaabot na mga kababayan natin. Kaya salamat dun sa ano mo rin, sa advocacy mo, no?
Opo.
At
Sa totoo lang po, Senator, nung tumakbo ka, isa po ako sa totoo lang, sa programa ko, inano din kita eh. Inilabas din kita dito dahil sabi ko nga, kailangan makabalik ko si Senator Trillanes. Kasi yung lola ko po kasi na taga Davao City, taga Aplaya Matina, isa din po yun sa makakapagkwento kung makakausap natin eh. Na talagang noon pa man drug lord na, nung senior pa, hindi pa tong si Duterte, yung senior pa.
Oo. Ah,
Dati nang kilala yan, yung tatay nito ni Duterte, kilala din yan na NPA noon pa, yung senior.
oo.
Inakyat nga noon yan doon sa merkado, eh hindi kaya dahil noon pa man ano na sila eh, tikasin na sila dyan sa Davao, noon panahon pa nung tatay niya.
Mhm.
Kaya gusto ko sana makausap ka, maging yung iba pang mga kaalyado nyo, na kung maaari sana, kung meron kayong mga pwedeng itulong sa akin na tungkol sa mga katiwalian na pwede kong ihayag sa programang ito, eh walang takot ho akong haharap at magsasalita dito para po sa inyo. Huwag na kayo ang magsalita, ako na. Nang sa ganon, huwag po malagay sa alanganin yung mga ano nyo. Ako na magbubuwis ng buhay para sa inyo. Kung ano yung mga dapat kong sabihin dito, na dapat kong sabihin sa ating mga kababayan, ang suporta po na hinihingi ko, hindi ho pinansyal.
Well, salamat.
Ang hinihingi ko po dito yung mga impormasyon na dapat pong mailabas sa programang ito dahil sa hindi naman po sa pagyayabang. Everyday ho, nadadagdagan ho ang mga subscriber natin. Sa isang araw, dumadagdag ho 200 subscribers, minsan 300.
Oh, malaki.
Padami po tayo ng padami. So, ibig sabihin ko po, habang padami po ng padami ang ating subscriber dito, ay gusto ko po marami din ang makatuklas sa mga kawalangyaan, kahayupan ng mga politikong ang iniisip lamang yung sarili nilang kapakanan.
Okay. Well, ganito, no? Well, salamat nga, no? Epifanio. At ako naman, alam mo naman, kung nasubaybayan mo rin, eh, hindi rin naman tayo nagpigil noong panahon ni Duterte. Talagang nagtangka siyang patayin ako, ikulong ako, eh, sa awa ng Diyos, nandito pa rin naman tayo, no? So tuloy yung ating advocacy. Ito, kanina lang nag-post ako ng video, no, sa aking Twitter. Ipadala ko sa iyo yon, pwede mong panoorin, tingnan mo kung anong ano, kung gusto mong i-post yun sa ano mo. Ito yung tungkol sa connection sa droga nila Duterte, no? Sila talaga yung naging protector para ma-monopolize sila yung drug trade nung siya ay presidente. Ginawa niya yan nung nasa Davao sila. So yun yung pinagkakatago-tago niyang ano na sikreto.
Mhm.
Kasi alam niyang pag nalaman ng mga kababayan natin na siya pala talaga yung drug lord, eh masisira siya. Kaya ano, talagang desperado siya dyan. So yun, kanina pinost ko yung ano, yung sa hearing namin noon sa Senado, involving yung mga ano, yung mga iba't ibang
Yung sinasabi mo po ba yung tungkol ho doon sa na kung saan eh hinamon mo si Paolo Duterte na ipakita yung kanyang likuran o tattoo sa kanyang likuran?
Yun. Oo. Ano doon, yung video na yun.
Binanatan ko rin ho siya nung nakaraang araw dito. Yan po yung naging topic natin dito.
Oo. Oo, naikwento nga. Pero ito kasi para malaman din yung ano, maganda yan at napapaliwanag nyo. Pero ito yung background noon. Pag nasubaybayan yung detalye na yan, talagang sila yung nagpapasok. At ano ba yan?
Mm.
Ngayon, ang problema ni Digong, dahil hindi na siya nakapwesto, nakatiwangwang na yung kanyang kartel, no? Namomroblema sila kasi hinuhuli na ngayon eh. Hinuhuli na yung dating pinoproteksyonan nila.
Mm.
Kaya ngayon siya nagpapanik. Kaya gusto niyang
Eh yung mga pogo po, di ba ho eh balita ho eh siya din ang nagpapasok sa ating bansa ng mga pogo.
makabalik sa pwesto.
Paano po yan? Pati po ba yun hinuhuli na rin?
Ngayon, wala na, no? Hindi kinansila na yung mga prangkisa nun. Tapos, even yung China, yung mga papunta rito na magpopogo, hinaharang na rin, no? Kaya nabawasan na.
Mm.
Dati umabot na mahigit 1 milyon yan sa Pilipinas. Tapos binibigyan nila ng ano, ang racket nila dyan, 10,000 ang visa upon entry.
Laki.
Binabayaran, no?
Ang laki ng nagiging pera pala ni...
So, lagay oh, sa isang milyon na pumasok times 10,000, ano na yon?
Saan po napupunta yon? Saan?
Di 10 billion kaagad yon. Yan yung inexpose na pastilla scam ni Senator Risa. So yan yung racket nila. Yan. Tapos dito, oh, binigay nila yung inano niya si Jack Lam, minura niya, inano niya, tinakot niya, kinancel niya yung franchise kasi galit daw siya sa Pogo. Nung natanggal na si Jack Lam, binigay niya dito sa kampo nila Kim Wong, eh, anak ni Kim Wong yung may franchise. So dire-diretso na yon. Yan yung doon sila kumikita. Binibigyan sila ng entrego niyan buwan-buwan, no? Maraming binibigay. Ang idea kasi ng Pogo, ano yan eh, ano to, money laundering ito. Money laundering.
Mhm. Mm.
Yung mga pera ng nasa China, kung gusto mo maglabas ng pera, dinadala dito. Para, eh bawal doon, ayaw nilang maglabas ng pera eh. Di ba yung mga bilyonaryo doon, hinuhuli, kinukulong.
Opo, opo, opo. Napanood ko po yun.
So yung mga bilyonaryo doon, para maglabas sila ng pera, dito kunyari, may Pogo. Tataya sila doon sa China, tataya sila sa mga app.
Mm.
Kunyari, taya lang, pero actually naglalabas ng pera dito. So sa isang billion, kunyari $1 billion, 30% naiiwan doon sa mga nag-ooperate ng Pogo, 70% ang nailalabas. Para ngayon, malinis na ng pera yon, pwede na nilang gamitin. Ganon yung ginagawa nila. Kaya malaki yung kita. Kaya ayaw ng China yon, yung Pogo na yon. Kasi nalalabas yung pera nila eh. No?
Mm.
Pero dito, ang laki ng kita nila. Kasi, biruin mo, 30% ang kung maglalabas yung pera yung bilyonaryo, kunyari kung sino mang corrupt na official sa China, tapos sa negosyante, maglalabas sila ng pera, hindi nila magawa yun eh. Doon, pero 30% ang fee.
Mm.
Yun ang ginawa ni Duterte, isa sa mga pinagkakakitaan niya yun.
So, mahal na senator, pwede ko palang paniwalaan na si Duterte ngayon ay hindi lang bilyonaryo, kundi trilyonaryo na.
Pwede. Pwedeng, basta ano na yan, easily mga 5 to 10 billion dollars meron yan. So,